Kunin na natin ang live na pag-uulat mula dyan sa lungsod ng Quezon. Ihahatid sa atin ni Bombo Victor Liantino. Bombo Vic, please come in.
Bombo Dennis, kagaya nga ng nababanggit mo kanina, pinawalang sala na ng Sandiganbayan 3rd Division itong si dating Senate President Juan Ponce Enrile sa kanyang natitirang kasong graft ngayong araw yan. Kabilang sa mga na-acquit sa kasong 15 counts ng graft ang dati nitong Chief of Staff na si Jessica Gigi Reyes at maging si Janet Lim Napoles. Ang mga kinakaharap nitong kaso ay may kinalaman pa rin sa maling paggamit ng mambabatas ng kanyang nasa mahigit 100 milyong pork barrel funds. Batay sa desisyon ng Anti-Graft Court na bigo ang prosekusyon na patunayang guilty ang mga akusado. Ang naturang desisyon ng Anti-Graft Court ay isinulat naman ni Sandigan Special Third o Sandiganbayan Special Third Division Chairperson Ronald Moreno. Hindi naman pinatawan ng civil liability o anumang penalty si Enrile, maging si Reyes at dati nitong Deputy Chief of Staff na si Jose Antonio Evangelista II. Kung maalala, una nang itinakda ang promulgation sa kaso ni Enrile noong buwan ng Setyembre, araw huyan o 12, at kalaunan ay binago nga ito at itinakda ngayong araw. Si Enrile ay nasa 101 taong gulang na kung saan pinawalang sala na rin ito sa ilang kaso noong nakalipas na taon, maging si dating Senador Bong Revilla at Senador Jinggoy Estrada ay naipanalo rin ang kanilang mga kinakaharap na mga plunder case. Samantala, katulad nga ng nababanggit na din kanina ni Bombo Jai, ay dumalo rin etong si Pork Barrel Queen Janet Lim Napoles sa promulgation ng kanyang kaso kung saan hinatulan din siya ng guilty para naman sa iba pang kaso na kanyang kinakaharap, partikular dito sa kasong graft at totoong kasong malversation of public funds at iba pang kaso na may kaugnayan sa falsification of public documents. All in all, ito ay may kinalaman pa rin nga doon sa issue pa rin ng paggamit ng Priority Development Assistance Fund. Kanina, hindi personal na dumalo itong si dating Senador Juan Ponce Enrile at dumalo lamang ito sa pamamagitan ng Zoom. At kanina ay humarap siya sa Zoom at makita natin mismo, nasaksihan natin kanina yung set up kanina, naka-oxygen, Bombo Dennis. May oxygen siya sa kanyang ilong at nasa hospital arrest pa rin ito at katabi ng dating senador ang kanyang abogado. At kanina ay naging emotional naman, Bombo Dennis, itong si ang dating Chief of Staff ni Enrile na si Jessica Gigi Reyes matapos nga na tuluyang mapawalang sala para yan sa kasong 15 counts ng graft at no comment pa rin ito at sinubukan nating habulin, sinubukan nating tanungin kung ano yung kanyang nararamdaman pero nanatiling tikom ang bibig netong si Gigi Reyes, Bombo Dennis.
Okay, so paano naging sitwasyon dito, Bombo Vic, para sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay? Magkakahiwalay ba itong dumating o ito'y magkakabukod yung pwesto? Paano? Isalarawan mo sa ating mga taga-subaybay, paano naging setup dyan sa mismong pagharap itong sina Reyes at ni Napoles. Although ito nga si former Senate President Enrile, sinasabi mo na nasa ospital ng mga oras na yan at via Zoom nag-join lamang dyan sa naturang pakikinig sa pagbaba ng hatol. Tama ba, Bombo Vic?
Yes, Bombo Dennis, si Enrile at si Napoles via Zoom lang natin itong kanilang promulgation, pero itong ilan sa mga co-accused ni Enrile ay personal na dumating sa ano doon mismo sa courtroom, doon sa third third floor doon sa may third division ng Sandiganbayan. So hindi lahat doon sa akusado ang dumating, pero may mga abogado nila ang nagrepresenta doon naman sa ilang mga co-accused na hindi dumating doon sa promulgation ng kanilang kaso. So itinakda nga ito kaninang 8:30, pero late na, medyo na late na nagsimula itong promulgation ng kaso. May ilan doon sa mga desisyon na nasa 190 pages. So mas pinili na madaliin na lamang at doon na mismo sa pinaka-final decision yung binasa kanina, Bombo Dennis.
Okay, how about yung mga sa panig ng prosecution? May mga ilan ba mga kilalang personalidad at yung kagaya ng mga tumistigo dati? Present din ba sila dyan, Bombo Vic, o yung kanilang abogado man lang?
Doon naman sa panig ng prosecution na Bombo Dennis, naroon kasi tayo sa may parteng likuran na. So likuran na nung korte at medyo hindi natin naaninag kanina kung sino yung mga nasa unahan sa parte naman ng prosecution, Bombo Dennis.
Sige, maraming salamat, Bombo Vic.
Yan muna ang aking ulat mula dito sa may bahagi ng Sandiganbayan. Ito po si Bombo Victor Lentino nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one source of news and information, Basta Radio. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.